Hapit na kani mo human.
Ang pasulod sa Suwatan. Tanawa, guys, dire na pod na area padulong Suwa.
Suwa. Padulong Suwa. Kani padulong Unidad. Tugamot.
Semento na, guys.
Tugamot.
Naa, guys. Pero ang kuan. Di ako hawid eh.
Hapit na gyud, hapit.
Hapit na mahuman. Sa pikas pa side view.
Biton.
Diretso ra pagdala. Oni, guys. Baka naman napunta na kami sa tubig. Baka naman governor, congressman. Help naman sa makina kasi sira na. From Sitio Suwatan. Oh, super init. Punta kami ng Terwasan sa tubig namo. Pero okay na agyan, guys, kay flat na kaayo, pero lagi kay kapoy gyapon kay layo-layo baya ever since the world began. Oh, naagi na sa semento, guys. Mao na. Naman go congressman. Sira ang makina namin dito. Baka may ano kayo. Punta na kami ng tubig kasi sira ng makina. Wala na kami aga sa gripo. Kailangan namin magtabo at maligo doon. Ibigay mo na ang makina. Oh, maagi ta sa ka semento, guys. Oh, padulong ni sa unidad. Di ba? Semento na ang area.com. Punta na sa Roger, duty. Hoy, kaigang ba? Wala na yung mga kahoy sa kilid-kilid. Mao ni, guys, back to basic na kami. Muadto na mi ka tubigan. Magtabo, maligo, manglaba. May maluoy diha.
Oh, shout out sa tong congressman, Gobernador Pimentel. Mga ayo mig tabang <laughs> charis. Layo ay among tubig, guys. Oo. Paspasay mo lakaw ang duha. Biyaan ako. Yan. Pila ka ini ka minuto. Pero hindi na siya paligid. Di dalaw na sagbutan, no? Pero yung mga ray sabi mga sagbot. Layo kaayo. We're here. Wala pa kami sa exciting part. Naay bakilid. Naay tungason. Naay plat. Plat og ilong. O, layo kaayo, guys. Oh. Na. So morning back ta sa namo. Kay wala naman lagi. Dat man ang makina. Antos na lang adlaw-adlaw ani, guys. Grabe ni exercise, guys. Mga kauban. Nagdalag Wilkins. Huh! So guys. Utod-utod man na. So mao ni continuations. Naa na ta sa kasagbutan na part. Pagido na ta ani kay mangdikit ng mga kasagbutan sa tong paa. Pwede sa news. Shout out dad kay para madungog kay how kuan ma mas sayon danaw ng social media. Shout out. Tell more.
Hi! Welcome to my vlog. I'm here now again in Rizapa.
Mag-shout out mi kang kuan diya, governor and congressman na. Unta madungog ning among kuan. Kay nadaot ang among makina. Naa naman diri nagkuan labas sa terwasan.
Daot yung utok din makina.
Mga may hinabang para sa makina.
Hindi ka gid na. Pinaindiluksin. Ang akong tiil. <laughs> Murag. Marian.
Rivera. Uwi na, mga pas. Dala ng labo ng tubig at saka iba pa. Malapit na kami sa katotohanan. Ruwatan City. Naguba na ang gripo. Makina. Oh, semento na, guys. Makadisko-disko na.
Unsa kay gihuyaan ninyo?
Magkakamayo sa Bisaya daw itong sila doon. Bisaya team.
Naanay. Dagat diri ah.
Night beach. On this way.
Ana si Boy. Diri na mo.
Eh, vlog na ko gani. This way kay Nabiyagan Beach.
Otro ha. Otro ha.
Kapuway lain.